Diyos marahay na aga! Maliligo nga pala kami ngayon sa Mapaso o mas kilala sa tawag na Buhang kasi ito ang huling Biyernes ng buwan. Nagluto nga pala kami dyan ng ginataang pako na may halong tabagwang at may partner na paksiw na isda. At para sa aming merienda ay nagluto kami dyan ng bihon at kamoteng kahoy na binamban na binalot sa dahon ng hagikhik. Gabi pa nga lang ay niluto na namin ang binamban para kinaumagahan ay hindi na kami magahol sa oras. Sa mga nagtatanong nga po pala kung ano ang tawag sa dahon na ito ay hagikhik po ito. Ito po talaga yung ginagamit namin na pangbalot, lalo na kung gagawa kami ng binamban kasi bukod sa dahon ng saging ay mabango rin ang dahon nito kapag naluto na. At fast forward kinaumagahan ay nagluto naman kami dyan ng maruyao, ang tawag niyan dito sa amin ay sinapot. Konti lang kasi yung niluto naming binamban kaya naman dinagdagan namin ito. Pagkatapos nun ay hinimay naman namin itong mga pako. Bali doon sa aming pupuntahan ito lulutuin kasi kung dito sa bahay ay hindi na ito magiging masarap kasi malamig na. Dito naman si Mama sa kusina ay nagluluto na ng bihon. Wala nga pala yung gulay kasi nakalimutan namin bumili sa bayan kahapon. Pagkatapos namin maihanda lahat ng aming mga dadalhin ay umalis na kami ng bahay para makapagbiyahe na. Paakyat na nga kami dyan papunta sa aming sasakyan na motor at itong mga pamangkin ko nga ay sobrang excited na. Alas 8 na nga kami nakaalis dyan at medyo mataas na nga yung sikat ng araw at malanit-lanit na nga sa balat. 30 minutes na biyahe mula sa aming bahay ay nakarating na rin kami pero may konti pang lalakarin papunta doon sa aming papaliguan. Iniwan nga lang pala namin sa gilid ng kalsada ang aming motor kasi wala namang parking space dito. At 5 minuto na paglalakad kasi ang iksi lang ng hakbang ng mga pamangkin ko ay nakarating na rin kami sa wakas. Naabutan nga pala namin dito ang mga tita at pinsan namin na taga doon din sa barangay namin na naliligo din. Eto nga pala yung tinatawag na buhang. Ang tubig dito ay mainit at hindi lang basta mainit kundi mainit talaga pero hindi naman yung malalapnosan ka na. Tinatawag din ito ng iba na mapaso kasi ang ibig sabihin ng salitang Bicol na mapaso ay mainit. Hindi naman nga ito ang first time na naligo kami dito. Paminsan-minsan ay pumupunta talaga kami dito lalo na kung Biyernes Santo. Ang paniniwala kasi ng mga naliligo dito ay nakakagaling ang tubig dito sa mga sakit. Kaya minsan kapag may sakit ang isang tao ay pumupunta dito para maligo o di kaya naman para magpanata. Naaalala ko nga dati halos mapuno ang lugar na to sa dami ng tao. Maraming kubo pang nakatayo dyan malapit sa paliguan at hindi pa ganyan karami ang mga puno. Dinadayo talaga ito dati ng mga tao at ang iba nga ay galing pa sa malalayong lugar. Kumpara sa ngayon ay bibihira na lang talaga yung pumupunta dito para maligo. Wala na rin kaming nakikitang nag-aalaga at nagbabantay sa paliguan kaya naman kung maliligo kayo dito ay maging responsable sa inyong mga basura at mga pinagkainan. Libre naman maligo dito, hindi katulad noon na mayroon talagang bayad. Mainit nga talaga dito sa pinapaliguan namin ni Mama at sa tingin nga namin ay hindi kakayanin ng balat ng mga pamangkin ko. Kaya naman dumaan kami dito sa dinaanan namin kanina dahil ang tubig dito ay hindi masyadong mainit at maligamgam nga lang. At ang pamangkin ko ayaw talaga maligo doon sa una naming pinuntahan pero ngayon ay halos hindi na umahon sa tubig. Nawili nga talaga maligo at panay pa nga ang pakyut dyan. Iniinom pala namin dito ang tubig at minsan nga nagdadala kami ng lagayan at nilalagyan namin ng tubig galing dito sa Mapaso at inuuwi namin sa bahay. Pagkatapos namin maligo ay naglakad na nga kami papunta sa kalsada kung saan nakapark ang aming motor. Mabuti nga pala at low tide ngayon kasi kung nagkataon na high tide ay baka mahirapan kaming tumawid. Dumaan nga muna kami dito sa simbahan para magsindi ng kandila at magdasal bago kami pumunta sa aming kakainan. Pagkatapos namin ay dumiretso na kami dito kung saan namin iniwan ang aming mga baon. Dito nga pala yung sa bahay nina Ate Risa at Kuya Alfie o mas kilala bilang Alfie the Sea Hunter. Suportahan niyo din po ang kanyang Facebook page dahil maganda rin ang kanyang mga content. At dahil nga dito namin lulutuin ang pako na hinimay namin kanina sa bahay, kaya naman inintindi ko na itong pangsahog na suso o tabagwang. Tinulungan nga pala ako dyan ni Kuya Alfie, kaya naman madali kaming natapos sa pagtitiltig. Nagkudkod na nga pala ako dyan para sa panggata at yung sabaw nga ng niyog ang ginamit namin na pangsabaw para manamis-namis. Nakahanda na nga ang mga lulutuin at meron pa nga ditong nahuling isda si Kuya Alfie at papaksiwin nga yan. Si Ate Risa nga pala magluluto ngayon at ang una nga niyang ginawa ay pinakulo muna ng konti itong mga sahog at nilagyan niya ito ng bawang, sibuyas at sili. At nang kumulo na nga ay nilagyan niya na itong gata. Habang nagluluto nitong ginataang pako ay sinalang naman niya itong papaksiwin na isda. Kumulo na nga yung gata kaya naman inilagay na yung masarap at masustansyang gulay na pako. Hinalo-halo lang yan at ilang minuto lang ang hihintayin at pwede na yan hanguin. At eto na nga, naluto na yung gulay na pako na may halong tabagwang at ang paksiw na isda. May binoneless nga pala dito si Kuya Alfie na balawis kaya naman prinito niya ito para pandagdag daw sa aming ulam. At nang naluto na nga ay naglatag na kami dito ng dahon dito malapit sa pangpang ng dagat kung saan kami magbu-boodle fight. Pinagtutumpok-tumpok ko nga pala yung kanin para kanya-kanya na lang sila pwesto. Sa ganitong paraan ay hindi masyadong marami ang sayang na kanin. Natapos na nga ako dyan sa pag-aayos ng aming mga pagkain at eto na nga yung aming pagsasaluhan. Napakapresko nga dito sa tabing dagat at napakaganda pa ng tanawin. At dahil nga kanina pa kami natatakam kaya naman nagdasal na muna kami dyan para magpasalamat sa biyaya at pagkatapos ay kumain na kami. Karaon po! Napakasarap nga ng kain namin dito lalo na't salo-salo at ganito pa kasarap ang mga ulam. Paminsan-minsan nga talaga ay pumupunta kami dito para makikain, char. Kasi naman, napakasarap ng mga isdang huli nila dito katulad na lamang ng paborito ko na angol at balawis. Pag minsan nga ay pumupunta din sina Kuya Alfie at Ate Risa sa bahay para makikain din, kaya quits lang. Maraming salamat nga pala, Ate Risa at Kuya Alfie, at sa buong pamilya nyo sa pag-asikaso sa amin at sa napakasarap na pagkain. Abangan nyo nga po pala ang part 2 ng aking vlog kasi mamamangka at ipapasyal kami ni Kuya Alfie sa dagat. Kasama rin pala namin dyan ang bunso kong kapatid kasi siya yung magvi-video. Sinubukan ko nga rin pala dyan magbugsay pero sabi ng kapatid ko ay baka gabi na kami makaabot sa laot. Nanghanap din dyan si Kuya Alfie ng mga shells katulad ng lukog para may dalhin daw kami sa bahay pang sahog sa langka. High tide na nga ng mga oras na yan pero hindi pa naman masyadong malalim. May nakita nga rin pala dyan si Kuya Alfie na malaking isda sana, yung kaso nga lang ay nung papanain na niya ay lumangoy sa malayo. Nung bumaba na nga ako ng bangka ay nakita ko dito sina Nemo sa kanilang bahay. At kung ano-ano pa yung nakita ko at napakaganda nga dito sa ilalim ng dagat. Kaya naman abangan nyo po ang part 2 at hanggang dito na lang muna, hanggang sa susunod ulit. Salamat po sa panonood. See you in my next vlog.